Good day mga Lodi Cakes! Ayan, isang panibagong araw na naman. Ipapaayos muna natin ang ating Mio i one two five. Kasi yung manibela ko'y umaalog na, sira na kasi yung ano, yung ballrace. So kaya ayan, papapalitan ko muna sa doktor. Ayan, ipapadoktor muna natin ang ating Mio i one two five mga Lodi Cakes. Eh sobrang dami pala ng tatanggalin dyan. Lahat ibabaklasin pagpapalitan ng ballrace. Kaya masyadong matrabaho. Eh, yung Mio i one two five pa naman eh, napakarami ng ano, ng tornilyo. Kaya napakatagal gawin. At so ayan nga, tinatanggal na ni tropa. Ayan, ganyan lang pala ang pag-ikot niyan mga Lodi Cakes. Ang tamang pagtanggal niyan. Lagyan mo lang, pukpukpukin mo lang, ayos na yan. <laughs> Pakaliwa. Pakaliwa ang ikot nila, parehas lang pala sila pakaliwa mga Lodi Cakes. Kaya madali lang palang tanggalin to. Kaya susunod ako na magpapalit nito. <laughs> Nasira na kasi yung bearing nito mga Lodi Cakes. Nanggigigil, lagi kaming ano, panggigil kami sa pagliko. Ang tigas niya kasi. Yun pala, yung bearing, kinalawang na, yan, no? Yung bearing, nag-stack up na. Tapos yung pinakakanal niya, nagkaroon na ng mga kanto. Kaya matigas na siyang iliko, lumalaban na siya. Kaya ang ginawa ko, bumili lang ako ng ano, ang binili ko, ang ipinalit ko dyan mga Lodi Cakes, ano, yung santal lang bin-, ang binili ko. Pero hindi nagtagal mga Lodi Cakes, kaya kung bibili kayo talaga ng ballrace ng Mio i one two five, yung original na ang bilhin nyo. Kasi yung santal na ipinakabit ko na yan, ang bili ko is two twenty. Halos ano ko lang ginamit, isang araw lang, nasira na din. Kaya, uh, bumili ako ng original sa ano, sa Yamaha, yung original na ballrace ng Mio i one two five. Nagkakahalaga siya ng ano ng one thousand one hundred forty. Ganun siya kamahal mga <laughs> Lodi Cakes. Eh nam, bumili kasi ako ng mura, santal, napamura talaga ako. Kasi isang araw lang sira na. Yan, ganyan lang tama pagtanggal niyan. Pupukpuk-pukpukin lang, tanggal na. Yun, oh, kinalawang na pati yung puno. Ito yung pinalit ko mga Lodi Cakes. Pero hindi nagtagal yan, yung santal na yan, isang araw ko lang nagamit. Kasi yung ano niya, yung sa ilalim niya kasi, yung pinakakanal sa ilalim nung kabitan ng bearing, napakababaw. Hindi katulad sa original na ballrace ng Yamaha na malalim, kaya hindi agad nasisira. Eh kahit anong adjust ang gawin mo dun sa ibabaw, umaalog pa rin yung ilalim niya kasi nga, yung bearing umaangat lang dun sa pinakabahay niya, dun sa pinaglalagyan, dun sa cap. Kaya umaalog pa rin kahit higpitan ng higpitan sa ibabaw. Nakatatlong higpit nga kami ng sa ibabaw niyan. Pero wala, sira talaga. Kaya bumili ng original ako sa Yamaha. Kaya advice ko sa inyo, kung magpapalit kayo ng ballrace mga Lodi Cakes, yung original na lang. Ayan, ganyan lang pagkakabit niyan. Kasi mag-aaksaya lang kayo ng pera. Kasi dati naman kasi yung santal, matibay naman siya. Ewan ko lang ba't ngayon eh napakahina na ng ano, ng produktong Santal na yan. Hindi na siya ano, hindi na siya matibay, nag-iba yung gawa at saka yung lagayan niya iba na. So kaya bili na lang kayo ng original para the best ang ipakabit nyo. Ayan. Ganyan lang tamang pagkabit niyan mga Lodi Cakes. Napakadali lang naman pala. Kaya susunod pag nasira tong ballrace ko, ako na lang magpapalit. <laughs> Sayang din. Pag sa Yamaha ka pala magpapakabit nito mga Lodi Cakes, ang labor niyan eight hundred. eight hundred ang labor niya. Pero pag dito sa mga shop, ang binayaran ko is ano lang, two fifty. Ayan, pinuno na nga ng grasa. Ang daming grasa nang nilagay dyan mga Lodi Cakes, pati yung ibabaw. Mas maganda kasi may grasa para malambot siyang i, ano, iliko-liko. Ayan. Tapos nga, kinabit na ni Tropa, bina-, tinanggal niya yung sobrang ano, grasa. Yung sa ibabaw niyan, pakanan naman ang ikot niyan pag ikakabit. Dalawa yon, parehas lang pakanan. Pag babaklasin naman yung nasa ibabaw na yan, pakaliwa parehas. Ayan. Tinesting pa nga kung umaalog, pero okay naman, goods na goods naman. At saka yan, pinukpok lang. Ganun lang, pa, tamang pagkabit niya mga Lodi Cakes. Ayan, oh. Dalawa kasi yan. Ayan, oh. Hanggang dito na lang, babush!